Oy, good morning sa atin lahat mga paps, mga kabikers natin dyan. Good morning, good morning. Welcome sa ating YouTube channel mga idol. So eto na naman tayo. Latag na naman tayo along the highway. Ayan. Latag na naman tayo mga idol, mga kabikers natin dyan. Ayan, mag-uumpisa na tayo sa paglatag. Meron na tayong nai ano na ano. Dahil ang gusto ko lang dito mga kabikers natin, meron tayong mga bagong helmet na ano, ayan oh. So ayan, mga bago nating helmet yan. Tsaka itong isang P O C. Nag-uumpisa pa lang tayo mga paps. Ito, meron tayong fork na Suntour, Suntour brand. So napakaganda niya mga paps, yung shock niya napakalambot lang. So ayan, uh, manood lang tayo mga papsi sa ating paglalatag. Ito yung isang plastic na malaki. So yan, punong-puno yan mga papsi. Ayan. Ito sagmit oh, mga paps. Napakaganda na ano niyan. Bote. Ito naman aluminum. Ito naman yung tinatawag na quick release na bottle cage. Yan mga idol. Yung mga malalapit dyan na pwedeng mag-avail ng ating mga bike parts, accessories. So mag-message lang kayo mga paps sa aking uh, messenger. Ito meron tayong ano, forty-two B C D na one oh four B C D forty-two teeth. Napakagandang chainring na to mga idol. Parating pa rin ang yakap mo hanggang sa huli, palagi. Yung tayong ano, bar tape mga paps. Kaya lang, konti na lang. Dalawang kulay na lang, pula at saka black white. Ayan mga kabikers natin, yung dalawang bag pa to. Ayan. Ayan mga kabikers natin, kumpleto tayo ng pampadulas. Yan, meron tayong degreaser. Oh. Meron tayong magic gatas. Tsaka meron tayong mineral, mineral oil. Mm. Meron tayong chain oil. Saka din na yung mga idol. Tapos, ito pa rin yung sunglasses natin. Ano. Hindi ko nga lang tinatanggal sa plastic mga paps kasi nadudumihan lang siya. So, ayan. Pag mayroon bumili, pumipili na lang sila dyan. Meron tayong bagong yung malalaki mga idol na ano, seat post. Bali, kompleto na tayo dito. twenty-eight ang sukat. Ito naman yung ating mga interior na nakita nyo na nakaraan. So, dami na naman siya.
Madama pa rin siya mga idol. Yung mga gustong ano dyan mga paps, mga kabikers natin, yung gustong mag-avail, message nyo lang ako. Kung malapit lang, libre lang ang hatid sa akin kasi binibisikleta ko lang din. Doon naman sa malalayo, yun ang problema natin kasi kailangan natin mag ano ng ano, magbayad pa ng delivery. Lalo na pag mga L B C, nako, talo tayo. Ito yung mga upuan natin. Of course, ito pa rin yung mga ilaw natin mga idol. So, meron tayong may busina, meron wala. Kompleto tayo dito. Oh, horn light, meron tong busina. Meron tayong, kompleto tayo, may ilaw tayo na bilog. Yung panlikod, yung tawagin nila is yayamanin. Meron tayo niyan. Ito, ito yung ilaw natin na bilog mga paps. Hmm. Parts kit natin, yung parts pang-vulcanize. Ito naman yung carbon natin na spacer. Carbon to mga idol, oh. Carbon Lodi. Yan. Yan. Ito yung ating hydraulic mga paps. M T two hundred siya mga idol. Kasi kung bibili tayo ng mga pyesa, dapat garantisado na para tumagal naman yung ano natin pyesa. So ayan. Hydraulic brake. Shimano. eight speed naman to mga paps, eh, no? eleven forty-two teeth. Sagmit. So mataas na quality ng sprocket.
Ito naman, Heroic. Ano naman to? ten speed na eleven forty-two teeth pa rin. Ito naman yung ating mga crankset. Meron tayong Sagmit na Halotech. So, kompleto na yan mga idol. Ayan, oh.
Kuya,
Complete. Yes, boss.
may extension ba dito sa ganito?
Isa natin mga idol na crankset. Hindi nga lang siya ano, hindi lang siya, hindi tulad nitong isa. Ito, ito naman square type. So, ayan. Ito naman yung ating hub na ano lang to mga paps, thread type. Thread type kung tawagan to. Pero seal bearing na siya na naka may kabitan na rotor. Quick release pa. So, so ayan, medyo nakakarami na tayo ng latag pero hindi pa masyado. Ito, crankset pa rin. So, tatlo to mga paps. Mayroon tatluhan. Ayan. Pang mountain bike yan. Ito naman pang road bike. Dalawahan. fifty-three teeth ito mga idol. Tapos meron naman tayong pang single, kumbaga sa ano tawagin ay pang pixie. So ayan. Yan yung ating mga crankset. Ayan. Dito muna tayo sa ilaw mga idol. Strip na ito, pan ano, puller, pantanggal ng crank. Ito yung ilaw natin na mahaba, malaki, maliwanag siya mga paps.
Ito naman yung ilaw natin na may busina. Horn light yun, yung kanina. Ito yung pambak natin, malakas din yan. Tapos ito yung medyo ano, mumurahin lang natin na ano, pero matibay ito mga idol. one hundred lang ang isa niyan. Ayan. Rechargeable siya kasi mayroon siyang cord. Ayan o. Yan. So, ito naman yung katabi niya as in pedal. Mga pedal natin, mga self-bearing. <clears throat> Self-bearing na pedal. Pakita natin mga paps. Tchadan! Yan. Talagang ano lang boss, mga talagang garantisado na mga materyales. Ito namang isa, binalot ko lang ng balo, uh, ano na ragusa, pero hindi siya ragusa mga idol. Ito yung pinakamahal ko na pedal. Proment siya. Ayan. Eh, baliktad. Proment brand. Napakaganda ng ano nito. Ito ang binabayaran diyan mga idol, oh, ito. Napaka